AU.
Yo! <laughs>
Lumapag tayo sa Santa Monica Parochial Institute, aking alma mater, para hamunin ang mga estudyante kung kakasa ba sila sa tanungan challenge natin. Habang tinitignan ko sa labas ang building, ay bumalik ang masasayang alaala nung high school ako. Pero bago tayo nagsimula, ay nakipag-coordinate muna tayo kay Principal Mariel Aligoria at ipinaliwanag natin ang ating adhikain para mahikayat ang mga estudyante na mag-aral mabuti. At yun na nga, may mga kumasa sa tanungan challenge natin. Kaya nung tinanong ko sila kung kakasa ba sila sa tanungan challenge natin,
Anong pangalan?
Hendrich po, Dulugman din. Hendrich Dulugman din.
Hendrix Dologman din. Okay. Oh. Anong favorite subject?
Kahit na ano po, halo-halo na eh.
Kahit na ano, halo-halo na. Itong school na to ay dating Botolan High School na naging Santa Monica Parochial Institute.
Aba. Aba.
Anong Latin word ang nakalagay sa libro ng logo natin?
In hoc signo vincit.
Yeah!
Yun, yun.
Oh, next. Anong pangalan? Anong pangalan?
Shanril po.
Shanri?
G. Rabaca.
Shanri Labaca. Nagbibigay ngalan sa tao, bagay, pook.
Pangalan po.
Pangalan?
Apo.
<laughs> Yun! O, follow yan, ha? Anong pangalan?
Cedric po.
Cedric?
James Baluyot.
Cedric James Baluyot.
Baluyot.
Ano ang chemical symbol ng gold?
AU.
Yo! <laughs> Yeah. Oh, next. Anong pangalan?
Jenica po.
Jenica Rivera.
Rivera.
O, anong favorite subject?
English po.
English.
Spanish.
Oh, ito. Pang ilang letter sa alphabet ang letter J? Ha?
10.
Ten. <laughs> Ah. Pakita mo yung premyo mo. Ayan, ah.
Isa-isa.
Ah. Sa halagang 100. Ano ang pangalan ng current security guard nyo ngayon? Anong buong pangalan?
Hector Del Weste.
Hector?
Del Weste.
Del Weste.
Libre mo kami.
Ah.
Thank you po. Oy, libre mo kami.
Shout out sa estudyante ng Santa Monica Parochial.
Congratulations sa mga nanalo. At hanga ako sa tapang ng mga estudyante dito at di nag-alinlangan sumubok sa hamon. Congrats sa mga teachers and principal ng mga estudyante ng SMPI sa pagpoproduce ng ganito kagagaling na kabataan. And shout out sa mga naging teachers ko dito sa Botolan High School. Naging malaking parte po kayo kung ano man ang kinatatayuan ko ngayon, mga ma'am and sir.